Ayan, he's back. Let us check what is in store for him.
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ala, bagong tindera.
Ayan, he's back. Let us check what is in store for him. Hi! Good morning, everyone. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Ang isi-share ko sa inyo is yung ganap kahapon, May 17. And finally, JTI is back. So ayan, nandito na si JTI, pero bago kami nag-umpisa sa kanilang pakay is bumili muna siya ng Decolgen at saka tubig. Ay hindi pala, ano, pinalitan niya ng Gatorade. Dahil iinumin daw niya yung gamot.
Ang mineral lang.
Bugnaw?
Ah, dili lang no. Ay, ito pila nang Gatorade ninyo?
Gamay, 35, dako.
Kanang gamay lang.
Ato, dili ko bugnaw.
Oh, di, bugnaw lang na.
Ah, so dili na si tubig.
Dili lang sa tubig.
Napatoy isa dito na.
Kalapad mo hulog na.
Pero I don't know if this is hi, hello again or hello, goodbye. <laughs> So, ganito yon. So, ready na ako for my orders. Pero, nang nag-check na, na-approve na ako, okay na, nandun na ang system. Abay, pag-check ba naman, na-shock ako. Hindi ako maka-purchase dahil, ay nako, ang system nang lumabas doon ay dapat daw, ayan na, na-click na, na-open ang system. Abay, paglabas ba naman ay sabi, pay first. Ah, tawag doon. Magbabayad daw muna ako sa aking balance. Huy, ba't may utang? Hindi mag-go yung items ko. Ayun. Dahil daw ako ay may utang. Diyos ko, may utang. Kaya sabi ko sa agent, ayusin nyo yung system ninyo ha. Tagal ko na yung nagtimpi niyan. Dati, na-approve ako December, pero yun pala, wala pa pala sa system. Ngayon, na-approve na ako. Totoong na-approve na ako, pero ayan, may utang. Tapos ayun, tumawa yung isa. Sabi, paano ba nagkautang to na magpa-purchase pa nga lang. So ayun, tinawagan nila yung office, tinanong yung system.
At mga nag-antay pa kami saglit.
You should collect the payment first.
Ano makalisin mo siguro.
Ha? Dapat di utang eh.
Ha? Wa pa kay ko ka-purchase na ko'y utang.
Wala may utang. You can
Bago na ako na inyong system ron.
Gani ka baligya ano yung utangan nimo.
Okay, credit limit gani.
Wa pa kay ko ninyo do karon pa kay sinaanad na siya.
Kabuang wala sistema ni.
Basig katong isa to, Beverly ha, mao to na utang, diri na gipasaksak.
Base no?
Ah, duha ra Beverly, Beverly.
Ha? Kato mao ra ba na ingon
Taga Lapis
Katong tawag nila, di ba?
Oh, atong dili
Lapis na siguro to.
Basin ba?
dito sa Aurora to.
O tingala bitaw ko ane.
Basig mao na siya, mao nang kuan, dugay kay kung nagisud sa system, tawag-tawag na ako niya, gi-confirm ra ko niya pagkahuman. Wa day gisud sa system kay basin mao na utangan mapagaling mo kaabot na ako din bago na ako.
Gani ka baligya mo mag kabuang mo ana.
Tawag tani. Kaya na mama manawag ko sa opisina.
O sige. Sige, hanga ako ang dili ko ma.
O ito, mo pa akong basig pag-ingon nimo ba?
Pag-ingon nimo ba nga may credit ha?
May gidudahan ako ane. Ano ni ngani ni? Wa kay utang gani collect first.
O pagay ta kaabot collect first ka karon.
Gani ka baligya. Nautangan na noon.
Karon.
Di na ko mamaligya nun, kay mo na kong giutangan nga wa pa ko.
Daga eh. Hindi ay ka. Wala ko na siya.
Pareha ra mo gang pero di mo pareha middle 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 name.
Dili gud mo bitaw to naulit ko kay nganong mag-confirm confirm pa man nga dili for birthday, dili for birthday, dili for middle name, ano man na abot.
At dito na nagtatawagan na sila sa office kung bakit ba akala daw ni sir naghahang lang daw yung parang tab niya, yung gano'n na nakakonect sa office.
Oh, so pareha dito na. Nga kay utangan mo na collect first, collect first.
Basta kung ano-ano na lang ginagawa nila.
Na lang kung palit sa utangan, maday dayon ta day scam man dayon ta.
Kasi nas laser og kuan rin.
Ma'am, good morning. Hello, ma'am.
Ato sa kuan mata din mo sino laser.
Yes, ma'am, good morning. Hi, ma'am. Oh, napatawag ko, ma'am, kasi may concern ako dito sa ano.
Ngano ta ni customer sa mga views.
Sa no ino ko bang bagong open ako na. Sa mag-English ane. <laughs> Oh, in English speaking. Ah, di. Biya klaro ba na kung in English? Ah, it's a <laughs> Nami bagong NOO. Dire ba kanang in English, okay.
Uy, naa ka sige sa bandami ha, wa pa ko nimo bayri.
There's a new approved outlet here named Kandaya Beverly Tuyon Store.
Hinay ko ni.
There's a little problem, ma'am, sa transaction namo because when I open the bond sales, it says, open invoice, it says has reached allowed invoice count. You should collect payment first. Wala namang utang to. There's no account receivable here. Ambot sa tawag. <laughs> So, saon man eh. Di ba ito transakan? Kolektahan na may utang eh. New open pa man eh.
Beverly Briones, kaning Tandaya.
Sir, i-open sa ko ba? Kasi mao na yan pasal pagdating.
You're good, very good.
Habang daw ay nag-aantay sa feedback doon sa office kung ma-reset ba daw yung system.
What?
So, pinakuha na niya ako ng item. Actually, pareho lang sila ng price doon sa kinukuhaan ko doon sa may wholesaler.
Uy, daghan man.
Pero ang sa akin lang is kung may promo, di ba makapag free-free tayo ng paunti-unti.
Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Pero mana siya nga pananglitan og nahurot na lang gyud ni siya kanina lang gyapon hatag, pwede ra gyapon.
So, yun ang reason ko bakit ako gustong magka-panel, mag-ahente sa JTI.
Ah, sige. So
So, ayun, binigyan niya na ako ng mga items na kinuha ko.
pila man ni siya 143 times
Ang actually, nabayaran ko na nga yun, 715.
5 ni ang presyuhan ani 143.
Tapos, maya-mayang, mga ilang minuto pa yun, tumawag ulit sila sa office.
So pareha ra siya nga 143. Sige, 715.
Tapos, dami na nilang kinakausap, ba't daw ganon? So, hindi pa daw na-resolve ang issue na yan naman yan, yung issue na may utang ako.
What?
So, sabi ko sa kanila, uy, siguraduhin nyo yung system ninyo ha. Ngayon pa nga lang ako ninyo pinuntahan dito para mag-purchase.
Bago.
Tapos, naalala ko ba nung December na nagpa-confirm sila sa akin dahil may kapareha akong pangalan.
Kani
Sabi ko, pa-check ninyo, baka yung kapangalan ko ang may utang na napunta lang sa akin dahil yung pangalan na yan, yan ang tinanong nila sa akin nung December. Kaya ewan ko, natagalan sila. So hanggang
O si Ma'am Art ng Gapura, no?
pag last tawag ulit, ang sabi is hindi daw nila makayang i-resolve at that moment.
You speak English?
Ni panel, ma'am, sorry, hindi pala pwede na mag-purchase ka na. So ayun, binalik ko talaga sa kanya yung items.
Oy, wala pa utang gani.
Sabi ko kay sir, ay ewan ko sa inyong system, baka ayaw niya i-align ang universe natin.
Okay, I'll send the video, ah.
<laughs> So ayun, wala akong nakuha. Binalik ko yung items, sinoli nila yung 715. So sabi ko sa kanila, oh, ano na lang kaya? Itanggal nyo na lang kaya ako sa system, baka <laughs> gagana pa yan ulit. Kasi parang, ewan ko, sabi ko, baka hindi na lang ako bibili sa inyo eh, na ano na ako sa inyo.
Dami ko mama.
<laughs> Oo, yan lang muna ang i-share ko for the day. Ayun, wala pa rin JTI, hindi na ako aasa pa sa next week.
O si Ma'am Art ng Gapura, no? You speak English?
Bahala na sila kung darating sila o hindi. Kung meron, okay. Kung wala, wala. Ayoko nang mag-asa. Ay, masakit pa palang umasa. Charis. <laughs>
Yan lang muna ang i-share ko ang ganap kahapon ng palpak ng <laughs> system ng JTI.
Uli pa utang gani. Okay, I'll send the video ah.
Sorry, pero yan ang nangyari.
So that you can see.
And sa mga baguhan dito, pwede nyo namang bisitahin yung aking ibang videos and like and comment kayo and subscribe na rin. Thank you so much everyone for watching and please subscribe Tita Barla. See you again on my next vlog. Goodbye!